Now, what's up mga goodness? Ako nga po pala si Manong Inton. Kung bago lang po kayo sa channel ko, please pa-like, comment at subscribe na rin po kung gusto niyo po yung mga pinagagawa ko tungkol po sa construction, sa buhay poorman, kahit ano-ano na lang po. Maraming maraming salamat po. Ayun o, ka-goodness, mga ka-goodness. Magandang umaga. Ah, araw ng Lunes ngayon. A four ba ng ano ngayon? Setyembre. Ganun pa rin, maulan. The goodness. Di namin matapos-tapos ang aming bakalan. Dahil sa ulan, so delay na kami sa buhos. Oh, mataas masyado. Ayan mga goodness, ako mapapansin nyo. Nakaangat yung isa, nasa ilalim isa. Yan yung tinatawag na two way. Ayan ang two way. Ang pagkakaiba niya sa one way, ganito. Ang one way, magkakadikit lahat. Ayan. Magkakadikit sila lahat. Tapos, papunta siya ng two way. Ayan, umangat siya. Ayan. So, mas makapal yung ano, bakal. Sa buhos, mas mataas din ang buhos ng mas mataas din ang buhos ng two way sa one way. Ito point ten, ito point twelve ang buhos namin. My goodness. Ulan lang talaga kalaban namin panahon. Pero kung umaraw, <clears throat> isang araw lang, kaya namin yariin lahat ng bakalan. Ganda ng pagkakalatag ng ano, P V C pipe. So ayun, ito yung delay namin trabaho. Delay kami rito. Ay, tama naman kasi oh. Lagi masama panahon. Pag mga September ka gumawa ng construction, my goodness. Puro ulan talaga abuti mo. So ang gawa namin dito eh parang ano, nakawan. Pag uminit, akyat lahat. Bilisan. Kasi ang magiging problema nito, pag ulan init, yung mga forma namin na yan, yung mga pinolig na yan, masisira yan, magbabakbakan yan, aangat yan. So malaking trabaho na naman. So kailangan namin madaliin. Dami-dami pa to. Lagi madilim yung ano, no? Kalangitan.
Sana uminit na. Sana uminit na. May mali rito eh. Ito. Ito, dapat uno lang to. Kasi, pag dos, medyo ano yan, ah, medyo kakapal. Yung spacer dito sa ibabaw, kunti na lang. So, kailangan yan ibaba. Yung spacer nakadikit dapat sa plywood. Ganyan ang tamang proseso niyan. So, ipapaulit po natin yan sa mga ka-goodness natin. May goodness. Ay, konti-konti pa. Natapos dito. Ayan ang two way. Ayan ang two way. Kagandahan ng two way, nagbabounce. Nagbabounce. Eto, nako, may nakalimutan na naman dito. Yung abang rito na yan, yung abang sa hagdan. Yan ang huwag na huwag nyo kakalimutan mga ka-goodness. Yan, dapat may tusok yan pag ano. Yung lugar na yan, may tusok yan palabas doon. Parang wala sa eskwala ah. Importante, importante rin i-check nyo yung ano, ginawa ng mga tao. Kasi minsan, sa pagod, nakakalimutan na nila gawin yan. Kaya ikaw bilang isang poorman, leadman, i-check mo yan. Kailangan tamang proseso niyan. Ayan, mga spacing ng stirrups ng beam. Yan, tama. Dapat tama yan. Kasi i-check din ng ano namin yan, ng engineer namin. So, eto, lulusutan na lang namin ito ng poste na yan. Lulusutan ng mga bakal. So, ayan muna mga ka-goodness. Maulan na rito sa taas. Pababa na tayo. Sana naman Lord, arawin mo na.